Nakatakdang pulungin ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ang ilang environmental lawyers sa ating bansa. Yan ay para pag-aralan ang mga kasong maaaring isampa laban sa Chinese Coast Guard. Mayroong kaugnayan ito sa pagsira ng Chinese militia vessel doon sa mga coral reefs sa karagatang nasasakupan ng ating bansa. Sinabi ni Secretary Remulla na ang pagsasampa ng uh, paglabag sa environmental law uh, laban ho sa bansang China ay ipinaalam niya kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Magugunitang ibinunyag ng Philippine Coast Guard na maraming corals sa ilang bahagi ng West Philippine Sea ang nasira na dahil sa kagagawan umano ng Chinese militia vessels. Narito ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla.
Uh, ang kasi iba yung iba yung aming pinag-uusapan na kaso rito na ipinaalam ko na sa ating Pangulo. Ito yung environmental law case na gustong i-file ng Department of Justice. At uh, bukas meron kaming magiging meeting dito ng mga ibang legal luminaries na sanay sa international law tsaka international environmental law na bubuuin namin ang konsepto na nais namin ipatupad para sa sa pag-file ng kaso on the violation of ano, yung violation of the world's environmental rights or the, the, the people's environmental rights. We represent the people and the rest of humanity in this in this sense, because what is being lost here is a is something that may, that may, that may not, may not have been discovered yet. Sa, sa destruction ng environment, maraming mawawala na hindi na natin mamalayan o makikita. Kaya dapat talaga maawat ito at mabigyan, mabigyan ng atensyon ng International Tribunal uh, sapagkat ito ay isang ano eh, isang paghihingi ng tulong ng, ng sanlibutan, ng sanlibutan.